Wala na yata ang sarap.
Hello everyone!
Ang dami ng mga lutang.
In today's video ay ipapakita ko sa inyo ang paraan para mabawasan ang masasayang na isda sa nilimas na palaisdaan.
Ayun o, maliliit. Mga sobrang init na yun. Hindi nila kaya yung init ng tubig. Buti pa yung mga bulig eh. Sumisiksik sa ilalim ng ano yun. Ng putik. <coughs>
Ang malalaking isda siguradong mahuhuli. Pero ang maliliit na isda ay di napapansinin. Hahayaan na lang silang mamatay.
Ayun ano, ayun oh, may mga maliliit pa. Mga gurami.
Nakakapanghinayang dahil hindi na sila mabibigyan ng chance na lumaki. Kaya sabi ko sa asawa ko, ipanghuli niya ako ng maliliit na isda. Gagawa ako ng tuyo na masarap iulam sa tag-ulan. Libre na ito kaya sayang naman kung hindi papakinabangan.
Shhh, alis dyan. Mga maliliit na gurami. Eh kaysa itapon ito o iwanan na lang doon sa palaisdaan, gagawa ako ng kaling-kaling, yung tinatawag nilang, yung tawag nila doon sa ano, yung inasinan lang siyang pinatuyong isda, ganun, kaling-kaling ang tawag nila doon. That's what I'm going to make. Yan, tatanggalan lang yan ng ulo. Tanggalan na ng ulo at saka yung mga bituka nun. Tanggalan mo rin ng mga kaliskis.
Hugasan muna ng maigi saka lagyan ng asin.
Tapos ibibilad na sa araw. Kailangan tuyot na tuyot siya para matagal ba, I mean, hindi basta-basta masisira at saka hindi mo bantot, no? Hindi babantot. Hindi siya uurin. Kailangan yung asin mo is yung sapat siya para hindi basta-bastang ma-attract yung mga langaw na yun ang mangingitlog doon sa isda at pag-uumpisahan siya ng maggots. Yan. Yan ang gagawin ko. Tanggal lang ang ulo, bituka at kaliskis. Tapos, hugasan yan, then aasinan, tapos ibibilad sa araw. So, bago mawala yung matinding init ng araw, kailangan maihabol ko. So, madami-dami din ito. Madami-dami rin ang gagawin ko. Kasi, masarap to sa tag-ulan.
Sarap tong ulam sa tag-ulan. Okay, so libre lang to. Galing dun sa fish pond. At kesa naman masayang lang ito, sabi ko sa asawa ko manghuli siya ng mga ganito kaliliit. Kasi ito yung madaling gawing kaling-kaling. Madali itong matuyo. Sigurado hindi mamamaho. Pagka malalaki kasing gurami, namamaho siya. Lalo na pag hindi sapat yung araw. Tsaka hindi na penetrate masyado ng asin. Yan. Okay. So, tuloy na ang ligaya.
Madalas kapag maliit, di na pinapansin. Pero sa panahong walang-wala, kahit gadaliri, papatusin. Dito sa aming lugar, sagana ang isda kapag summer.
Tatay ko naman na
Natutuyo na kasi ang mga palaisdaan at ilog. Sa dami ng nahuhuling isda, gumagawa kami ng daing o tuyo para sa tag-ulan. Hindi kasi basta-bastang makakapanghuli kapag malalim ang tubig. Kaya habang sagana, mag-imbak para tuloy ang ligaya.
Ating gurami. Ating alam. Kita mo, be. Pinapepababiyay mi lang. Ang kalalaki ano. Ano yung gurami? Mas mahal pa yung kilo ng gurami kaysa tilapia.
Thank you for supporting our channel. Let's go!
Muna akong burak yan.